Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number naman ay number 13 at number 16. Para sa 3 digits, number naman ay number 2, number 9, at number 3. Para sa LOTTO na 6 na numero ay number 11, number 36, number 9, number 17, number 33, at number 20. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number naman ay number 10 at number 21. Para sa 3 digits, number naman ay number 2, number 3, at number 6. Para sa LOTTO na 6 na numero ay number 15, number 23, number 9, number 42, number 16, at number 34. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number naman ay number 4 at number 11. Para sa 3 digits, number naman ay number 9, number 6, at number 5. Para sa LOTTO na 6 na numero ay number 31, number 8, number 30, number 16, number 27, at number 5. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number naman ay number 1 at number 16. Para sa 3 digits, number naman ay number 7, number 7, at number 2. Para sa LOTTO na 6 na numero ay number 14, number 36, number 30, number 42, number 25, at number 18. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number naman ay number 14 at number 9. Para sa 3 digits, number naman ay number 3, number 9, at number 6. Para sa LOTTO na 6 na numero ay number 20, number 16, number 31, number 25, number 10, at number 28.
Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number naman ay number 2 at number 13. Para sa 3 digits, number naman ay number 5, number 8, at number 7. Para sa LOTTO na anim na numero ay number 20, number 42, number 6, number 25, number 31, at number 11. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number naman ay number 14 at number 9. Para sa 3 digits, number naman ay number 9, number 8, at number 2. Para sa LOTTO na anim na numero ay number 11, number 25, number 1, number 8, number 24, at number 36. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number naman ay number 11 at number 15. Para sa 3 digits, number naman ay number 3, number 7, at number 5. Para sa LOTTO na anim na numero ay number 31, number 17, number 29, number 18, number 8, at number 42. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number naman ay number 12 at number 13. Para sa 3 digits, number naman ay number 5, number 1, at number 9. Para sa LOTTO na anim na numero ay number 10, number 29, number 31, number 14, number 27, at number 18. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number naman ay number 11 at number 16. Para sa 3 digits, number naman ay number 6, number 5, at number 7. Para sa LOTTO na anim na numero ay number 34, number 20, number 19, number 8, number 23, at number 10.
Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number naman ay number 11 at number 13. Para sa 3 digits, number naman ay number 2, number 9, at number 5. Para sa LOTTO na anim na numero ay number 20, number 36, number 13, number 11, number 6, at number 41. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number naman ay number 1 at number 10. Para sa 3 digits, number naman ay number 2, number 6, at number 5. Para sa LOTTO na anim na numero ay number 11, number 31, number 29, number 18, number 30, at number 5.